Hi guys, good afternoon. Kain po tayo dinner. Ulam ko po ay ito. Munggo na may isda at pritong isda. Tapos meron ako natira kanina, baon ko kanina, hindi ko naubos ang maalat na itlog maalat. So, kain tayo, guys. So kanina guys, nag-S&R kami. Ayan. Ito yung juice. Tinake out ko yung juice. Kasi, ano, dapat pala hindi ko kinain yung ano, burger. Kasi, bigay ko pala dapat kay Princess. Pero okay na yan. Meron naman siyang hopya. Aga. Walang OT kaya nakapagluto. Lagi ako nag-isda. Pansin nyo guys. Ito, baon ko na ito bukas. Yung dalawa. Tapos, ayan guys, kain na tayo. Sana bukas walang OT. Kasi parang gusto, aray ko, init. Parang gusto ko maggala eh. Sa Baclaran. Parang gusto ko pumunta ng yung Orange Bucket sa Pasay. Yung seafoods, sobrang sarap na. Sabi nila, masarap daw eh. Sabi ng mga nakakain na doon. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ito yung, hindi siya masyado maalat yung, di ba yung ibang itlog maalat, kaya maalat talaga siya. Ito hindi. Sakto lang. Pwede mo siyang papakin. Kanina nga, dalawang itlog yan. Pinapak ko lang. Na.